Bye-bye. Ayan, so magandang araw sa ating lahat, mga kaprobinsya, mga kataong bahay. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawang nanonood at manonood pa sa aming mini vlog. Thank you so much. At ayan na nga po ang ulam namin ngayon ay beans. O, nakita ko yung beans na tinitinda ng kabaranggayan namin. Medyo inuuod ng unti kaya bumili ako. Alam niyo kung bakit ako bumili? Ibig sabihin kasi hindi napuruhan ng chemical spray yan. Yung iba kasi, yung mga taga-syudad, charot, joke lang, ay gustong-gusto na nila yung makinis at magandang tignan pero hindi nila alam na napuruhan yarn. Ganon. At ayan, pagkatapos namin kumain, trabaho kaagad yung nasa isip ko. So pumunta ako dito sa baba ng bahay namin para linisin yung mga damo-damo. Napakaraming damo dito sa amin. Charot. <laughs> So maglilinis ako guys kasi nakita ko na dried yung seeds ng kalabasa. So itatanim ko na siya. Ready na siya para itanim. Ganon. Habang naglilinis ako mga kataong bahay, na- na-realize ko bakit ngayon ko lang naisip na tamnan yung bakanteng loteng to. So napakaraming taon kong nakatira dito tapos ngayon ko lang naisipan na tamnan ng gulay. My gosh. <laughs> Pero it's not too late pa naman mga kataong bahay kasi titira pa kami dito ng maraming taon, ganon. So nilagyan ko ng bakod-bakod yung mga seeds para hindi halukayin ng mga manok. Mamaya kainin nila yan, ganon. <laughs> At ayan na nga, pag uwi ko sa bahay, nagising pala itong chulakis ko. Ginawa ba namang kumot yung calendar namin? <laughs> Ang galing talaga ng batang ito, sobrang kulit. At syempre naman mga kataong bahay, hindi dyan nagtatapos ang lahat. Napakaraming trabaho si nanay. <laughs> Ayan nga po, napakaraming tupihin. Akala mo nagtitinda kami ng ukay-ukay, second hand dito sa bahay namin. So ganyan din kadami yung labahin ko araw-araw. At tignan mo, pati manok nakakainis. Pumapasok sa bahay, tapos ebak ng ebak. At buti na lang dumating yung tatay ng mga bata at siya na yung magbabantay, charot. At akala ko babantayan pero ako pala yung favorite nitong anak ko. Favorite niya ako kasi nagbre-breastfeed siya sa akin. Pagkatapos niyang mabusog, ayan ako na naman yung lolokohin niya. Gani-ganitohin niya ako, parang hindi naman niya ako nanay. <laughs> Minsan sinasabayan na lang yung kakulitan para naman hindi ako mapagod sa kakasaway. Medyo hindi na maganda yung boses ko, lalo na pag nagvo-voice over ako. So hanggang dito na lang. Thank you ulit sa panonood ha.